Yun. Aray. Nakahuli na. Yun. Another na saan? Dapa na namin. Oh. Kita nyo yan. Magpalaki ka. Yun. Pero nalpasan na ulit. Amen. Yo, what's up mga ka-idol? For today's video, sumama ulit tayo ng paglalane. Ere naman ay madalang. Ang nahuhulin to mga ka-idol ay banagan. Saka kung suswertihin, merong malalaking isda pa. Kaya tara, sama-sama po ulit tayong manood ng ating video mga ka-idol. Yan mga ka-idol, bali nagsisimula na. <clears throat> Ang mata ng aming lambat ay, ano yun, 4. Yan, 4 ang mata. Kaya, oh. Medyo amihan nga pala dito, kaya medyo malakas at medyo mahangin. Hintayin lang natin ng kaunti. Baka mamaya-maya ay meron ng lobster. Yan, paglalanitin din eh. Ito. Ayan. Unang bantasan paray mga ka-idol. Yo. Okay aray. Yo. Aray. Nakahuli na. Isang dapa. Makita mo, hindi na. O yan. Isa-isa ray. Malaki-laking dapa. Oh. Isa na. Yan. Ito ang kagandahan ng madalang. Medyo malalaking isda ang aming mahuli din eh. Oh. Yun. Huli. Buenas. Paagad. Basta mo na ang kunyari. Yan. Yun. Are, isang bantasan agad mga ka-idol. Pero nakahuli na naman kami. Isa na. Ay, meron kami nakita din ng taga-amay. Nag-hi-hi. Pakita natin sa inyo. Aray. Oh, baka tayo mahulog. Yan, oh. Nag-hi-hi. Taga-Kamastilisan na yun. Idol, baka swerte na.
Dito pala ang tumadalang nito, tsambahan. Yan, ano kaya rin? Pating ulit, alpasan na. Yun, alpasan na namin ang pating. Bawal yan eh. Oh. Alpasan natin mga ka-idol. Tatanggalin lang ito, mahirap lang tanggalin, may kuryente. Kuryente? Oh, alpasan na, kahit may kuryente yan mga ka-idol. Alpasan na namin, oh. Kita nyo yan. Magpalaki ka, magparami. Alpasan na. Dahil pala dito yan, pati, oh. Pakita natin. Yun. Bye-bye. Sa iyo. Yan. Yan, mga ka-idol. Ay. Pating na naman. Alpasan na ulit namin na rin, oh. Puro pating. Yan, alpasan. Ang pating na ito ay mayroong ground, kaya hindi mahawakan. Kaya mahirap. Pero naalpasan na. Oh. Yun. Another nasaan? Daba. Uy, pakita mo nga, daba. Yun, daba na ulit. Nice one, mga ka-idol. <laughs> Nakagat pa. Oh, nakagat pa. Kapoy. Yun, nalpasan na uli namin ang isa pang pating. Oh. Ang daming pating. Okay, medyo mahirap-hirap lang ang mga tapang alsena. Buhay, baka makapangagat. Ay, oh. Ay, medyo mahal-mahal ang kilo ng ganito. Kailangan na dahan-dahan dito sa pag-aalis. Ayan. Ha? Yo. Nakadalawa na kami. Baba. Wala ba? Yo, ganun na naman. Daming nahuling ka na rin pating. Inaalpasan na namin mga ka-idol at ito ay ating para lalakihin. Oh, yan. Kita nyo yan. Oh.
Yun, oh, nalpasan na ulit. Amen. Abay na sa iyo. Ulit. Wala pang ating pinakahihintay na lobster. Medyo magilid pa tayo ng kaunti kaya siguro wala pang lobster. Yan yung mga idol, amihan dito sa amin, sa Batangas. Kaya medyo mahangin. Idol, pukot lemere. Nadaanan pa kami din eh, oh. Wala yatang huli. Oh, uwi na. Kalaskas. Huli niya na yung mga galunggong. Binaway butite. <laughs> Ang butite na walang kasing talas ang ngipin. Ano? Mamaya na. Sabi na at papatayin ko din na makakapinsala pa ng mga maghayhay. <clears throat> Hintay-hintay pa rin po tayo hanggang sa merong mahuli. Kahapon pong huli ay limang banagan, lobster, lima. Ngayon po wala pang nasisinyal. Mahaba-haba na nahihila. Hindi ko na lang kinuhanan ng video at walang sumabit na isda. Ay. Oo. Nakasinyan ng lobster. Yung dalawang dapa pala ang din. Wala pa rin. Nakisisiruhin kami sa lobster. Sa lemere.
Ta. Oh. Yun, nakatalo pa. Gaga. Ay, hello. Oh. Lagi dumadaan din yung malatang bangka. Galing kaya sa lawa ng tao. Hindi lang lambat ang hihilahin. Ano? Na, bye-bye na. Wala na. Kita sa tubig yan. Makakita ng lobster. Ayan. Bawi na lang ulit bukas. Yun, yun. Nahuli ngayon. Oh, yan. Sarap ang laman niya. Shells. Nakahuli ng shells. So, malalaki pa ng kanya. Mas malalaki mata niya kaysa sa anak. Yo, mga ka-idol, thank you. Tapos na.
Yun mga ka-idol, natapos na kami. Wala kami na sinyal na lobster. Kahapon, sinyal. Piraso. Salamat mga ka-idol. Kami po tayo sa sunod.